Kapag inalis ni Mommy ang mga kamay niya dito, bibilang ka hanggang tatlo habang nakapikit, at saka ka na lang magdidilat ng mata at mag-wish ng cake, okay?
Pag-endorso. Isa. Dalawa na. Tatlo na. Nais kong makasama ang aking ina magpakailanman. Ina. Ina.
Single mom ako at tinalikuran ko ang anak ko para makasama ang love of my life.
Sobrang tagal mo na.
Paumanhin, kinailangan ko lutasin ang isang maliit na problema. Pwede na tayong umalis ngayon. Kailangan lang namin kuhanin ang maleta ko sa bahay.
At saka hindi na tayo magkakahiwalay pa.
Tama na nga.
Nasaan ka noon, Camila?
Pumunta ako sa plaza para sorpresahin si Duda, birthday niya noon.
Pero iniwan mo ba ang babae doon? Baliw ka ba?
Ilang minuto lang iyon.
Oh, diba? Magtapos dito at sasanduan ko ang apo ko. Dudley. Dudley. Ang aking apo. Pwede bang naligaw ang babaeng ito? Ina. Ma, nasaan ka na? Takot ako. Ina. Lola, Dudley. Lola. Hindi makalakad mag-isa, my love. Ito ay mapanganib. Hinahanap ko si Mommy. Oh. Pero okay lang yon. Malapit na tayo sa cake mo. Ipagdiwang ang iyong kaarawan, na dapat nandoon ang nanay mo. Okay. Nako anak, wala rin ang nanay mo dito. Tingnan mo, Lola, may sulat. Mula sa Camila. Para kay Mama. Lola, para sa iyo ito.
Ako Livin sa pag-ibig ng aking buhay. Alagaan mo ang anak ko. Ayoko nang magtapos tulad mo. Single mother na may anak na babae.
Ano ba ang nakasulat, Lola? Oh, ang aking anak na babae. Papasa na ang nanay mo. Isang time out. Sa pagtatapos ng taon ay babalik na siya. Ngunit sinabi niya sa amin na maglaro ng marami. Gumawa ng maraming cake. Maglaro ng bahay. At hintayin ang kanyang pagdating. Okay. Ang ganda ko.
Bruno. Anong nangyayari? Sino ang babaeng ito?
Huwag gumawa ng iskandalo. Kontrolin ang iyong sarili.
Di na ako mag-iingay. Gusto ko lang malaman kung ano ang nangyayari.
Siya ang magiging asawa ko.
Ano? Ako ang asawa mo.
Hindi. Ikaw. Ito ay ang aking asawa. Siya man lang ay nakapagbigay sa akin ng anak. Bagay na bagay sa iyo. Di na nakuha.
Bruno, pagkatapos ng lahat ng ginawa ko,
Ano ba ang ginawa mo sa akin, mga ignoranteng asno?
inabandon ako ang aking anak na babae. Alam kong nagkaroon ako ng komplikasyon sa pagbubuntis, ngunit wala kang karapatang tratuhin ako ng ganito.
Anak na babae? Nagkaroon ka ba ng anak na babae? At hindi mo ako sinabi? Masama ka na ina. Gusto kitang malayo sa buhay ko. Pag-endorso? At iiwan mo ang walang sentimo. Pagpasok mo pa lang, aalis ka na. Wala lang.
Well then, maging okay ka na sa bagong pamilya mo doon. Ako na ang ayaw na kitang makita.
Ano ba ang ginagawa mo dito, Lola?
Oh, anak ko, hindi ka umuwi para mag-lunch. Dumating ako para magdala iyong lunchbox.
Nagkaroon kami ng emergency ngunit hindi mo kailangang gawin na sakripisyo, Lola.
Hindi ito sakripisyo. Isipin mo, ayoko ng apo ko na kumakain sa labas ng pagkain. Ang pagkain ni Lola, got pag-ibig. Diba?
Salamat, Lola.
Okay lang, my love.
Okay ka lang ba, Lola?
Hindi ko alam kung ano ang nakuha ko.
Lola?
Hindi ko alam kung anong meron ako.
Lola. May tumulong sa akin. Lola. Lola, sagutin mo ako. Isang tao.
Patawarin mo ang iyong ina. Patawarin mo siya.
Lola? Sa araw na iyon nawalan ako ng mahal na lola.
Naquele dia, perdi a minha amada avó, que foi como minha mãe durante anos.
Na parang nanay ko sa loob ng ilang taon.
Eu só pensava se um dia eu conseguiria fazer essa vontade.
Naisip ko lang kung isang araw ay magagawa ko ang iyong kalooban.
Oh doktor, natutuwa ako sa iyo.
Anong nangyari?
May pasyente na, na ayaw niyang uminom ng gamot niya, at gusto ka lang niyang kausapin.
Pag-endorso, salamat, pupunta ako at tingnan kung ano ang kailangan niya.
Walang anuman. Oh doktor, naawa ako sa lola mo.
Salamat.
Magandang umaga po. Hi, kamusta na po kayo? Sabi ng nurse, gusto daw ako makita ng ginang.
Ang ganda ng itsura mo.
Sorry, pero, di ko na maalala na nakita ko si Missus Isa ka siguro sa mga kaibigan ng lola ko.
Hindi, mahal ko. Ako ang iyong ina.
Paano?
Ako ito, ang aking anak na babae.
Hindi, hindi ka nanay ko. Si Lola Teresa ang nanay ko.
Hindi mo alam kung gaano ako ka-sorry, my love.
Paano mo ako nahanap?
Matagal na kitang hinahanap, anak ko, pasensya na. Ang sakit ng pagsisisi. Kinakain nito ang layo sa akin araw-araw. Matagal na kitang hinahanap. Patawarin mo ako. Nahiya ako ng sobra.
Pero hindi ka naman nahihiya na iwan ako sa birthday ko, di ba? Alam mo ba kung gaano ako nagdusa sa mga taong ito?
Ako rin, ang aking pag-ibig. Mula ng araw na iniwan kita, naging impyerno ang buhay ko. Hindi mo alam kung magkano na ang nabayaran ko para dito.
Hindi mahalaga sa akin.
Anak na babae. Kailangan ko ang iyong kapatawaran. Ang puso ko'y hindi mapayapa.
Kunin mo ang iyong gamot. Mas magiging maganda ka. Pinapatawad ko na kayo.
Salamat, mahal ko. Ang yabang ko kaya. Ng babaeng naging ka.
Hindi na kailangang magyabang. Ang lola ko ang gumawa ng lahat ng gawaing ito. Pinapatawad kita, oo. Pero bakit ito ang hiniling niya? Sa iyong kamatayan.
Gumawa ang nanay ko ng napakahusay na trabaho sa iyo.
Ingat. At magpahinga ka ng konti, soon darating na ang nurse, okay. Hindi na maibabalik. Ina.
Nasaan na yung ginang na nandito?
She passed away mga isa zero minutes ago. Siya ay nasa masamang paraan. Buhay ako ng isang himala, parang may hawak sa kanya dito. Pero at least nagpahinga siya. Mga maralita.
Marami tayong pagkakamali sa buhay na madalas ay hindi sapat na ipaglaban natin ang mga mahal natin. Ngunit hindi pa huli ang lahat para sa pagsisisi at kapatawaran.